Dili ka ti makakwarta, daan na. Tanom eh, sa una nini ah. Wa ko makakwarta. Di dayad pagginawa ta tanom man ta kalimpyo. Yun ako na adlaw-adlaw obra ko di. May bunga man gani, dumugbong, baligya, palit bugas, sidanan. Konsumo. Yun ang ako na naman ko na hanapbuhay.
Yan po ang aking kuya.
Ako, undergraduate anang.
ang sinasabi niya po, Ang sinasabi niya po, sana po matulungan daw siya, i-share ang kanyang video para naman daw po makarelate yung ibang katulad niya. Kasi dito po siya naninirahan sa bukid. Ayaw niya po kasi sa patag. Kasi dito marami daw pong pagkakitaan. Pag marunong ka lang magtanim, may aanihin. Ayan, dami po siyang tanim dito. May saging, pinya, kamuting kahoy. Ayan.